Ayun ngani at tayo nakapagpa-picture sa Diwata ng Pares ay talaga namang nakasingit din. At dahil nga po, mga kaprensi, may pinuntahan tayong importanteng mahalaga ay naandini na rin laang naman po tayo ay tayo'y madaan na rin sa parisan ni Diwata. Ay alasahan man laang po baya naman natin ang lasa ng pares ni Diwata at ari po baya naman ay inakapilahan din eh.
Kuya, yung 100 may kumpleto na yon? May soft drinks na?
Ay naari na nga po ako't ako'y nakikipila na rin ay atikman po baya naman natin kung aring pares ni Diwata ay makamasarap at bakit po ari ay talaga namang inakapilahan. At kasama ko nga po ang hipag ko ay kami ay makain din ay nakaw ay sus Maria ay napakadaming pila talaga. At kahit nga po alauna na ng hapon at lipas na ang tanghalian ay talaga naman pong napakarami pa rin nakain. Ay lalo na daw po pag Sabado at Linggo dini at napakadami daw po ng nakain, talaga naman pong wala kang mapipwestuhan. At pag nga po nagbayad ka sa cashier ay abigyan ka ng ganyang card. At ayan na nga po, apalagyan na natin ng sabaw yung ating order na pares. At matitikman na natin ang Pares Diwata Overload na talaga namang inapilahan. At sa binayad nga po nating 100 piso, yan po ay unli rice at unli sabaw ng pares. At may kasama din po yung isang maliit na boteng 7 Up. At para po lalong sumarap ang pares ay lagyan po natin ng maraming bawang at sili. Ayan na nga po, tikman na natin ang pares ni Diwata. Atignan natin kung ari ngani ay makamasarap. Ay yung pares na laang ni Diwata ang atignan ninyo, wag na yung aking tagihawat. Isa laang naman po talaga ang aking masasabi sa pares ni Diwata ay talaga naman pong pangmasa ang lasa. At kung ikaw nga po ay isang mayamanin ay hindi po ari mapatok sa iyong panglasa at ari po talaga ay sa pangsimplihang mga tao laang. At sa 100 piso nga pong binayad mo ay talaga naman pong busog na busog ka na dahil nga po yan ay unli rice at unli sabaw. Dahil nga po unli rice at unli sabaw ay talagang sinulit na natin ang kain. Ay talaga naman pong pawisan sa pagkain si Friendzie Ella ay talaga naman tinudo. At ari ay dumaan pa talaga sa harapan ko ay ikiauwi ko sa Quezon ay. At madami pa rin po talaga ang nakain at napila. Yung iba po talaga dito ay galing pa sa malalayong lugar. Matikman laang daw po nila ang Pares Overload ni Diwata. At naari na naman ngani yung dumaan sa aking harapan kanina ay nako otoy, baka ikimaiuwi ko na sa Quezon yan ay. At lumabas na ngani ang Diwata ng Parisan ay tayo magpapicture man laang bago umuwi ng Quezon. Ay ari po man din ang Diwata ng syudad ay nako po ay mauwi na at nakapagpa-picture na. At ako po baya naman ay may nakitang kabayan ko din ay talaga namang laog.
Nagkita ni Ate Dini ay sa Kanino?
Mami Kyle! Mami Kyle, kay Diwata Pares Overload.
Masarap.
Oo, Ako yung na-interview ni Nice meeting, magaganda kami, di ba?
Masarap!
Pareho kami. Okay. Di ba? Pareho kami.
Uwi na tayong Quezon.
Sana.
Friendzie Ella Vlog po.
Oh, Friends.